Ay, hi! Good evening sa inyo, mga kamami ko. For today's video again, for vlog, ayan.
Ayan, tinalo na kita.
Mag gagawa muna ako ngayon ng Shanghai. Iibahin ko to. Hindi to yung ordinary na Shanghai na ginagawa ko dati na kapag ka may okasyon, yun at yun na lang din yung ginagawa na lasa. Kaya ngayon iba naman, maiiba naman. So, yung titikim nito, mapapa-wow na lang sa sarap. So, tinawag ko siyang ano, Shanghai a la Rose. Ayan. Kasi ako, mahilig ako mag-imbento ng ano, ng mga pagkain. Mahilig ako mag-imbento ng mga pagkain. Yung mga ginagawa ng mga simpleng twist pero masarap. Ayan. And I wish na magustuhan to ng mga titikim. Ng mga kakain pala. So, kaya ako gumagawa nito kasi iteterno ko siya, ipapares ko siya doon sa tatlong ulam.
Hindi, banda ka na sa bundat, lumipat.
Doon sa tatlong ulam na aking lulutuin.
Ganun lang sa oo. Diyan buhay na buhay, oh, yan.
Kasi nga, may okasyon kami for tomorrow.
Ayun na. Nabundat. Ayun na.
Kaya, for the puyat na naman ang mami nyo.
Dugo. Ayun ito, bundat. Alin?
Hindi na nga yata ako natutulog ng gabi.
Lumipad, bundat. Ayun na. Oh. Oh, ito yung dugo.
I have lots of insomnia na sa laging puyat.
Oh. Wala kang paramdam.
Kasi nga, kumo yung baby namin, ang gising niya, 10 ng gabi hanggang 2 a.m. My God, talaga nakakapuyat, sobra. Minsan nahihilo na nga rin ako, sobrang puyat, pero kaya naman. Kinakaya naman ng powers. Ayan. Basta wag lang magkakasakit, yun lang yun. So, itaterno ko siya dito, ito. Teterno ko siya dun sa tatlong putahe na aking lulutuin mamayang midnight. So, hindi na ako mang-aabala ng mga kapitbahay <laughs> para lang magpatulong. So, carry ko na yon. Ayan. Caring-carry ko na yung trabaho. And before I end this vlog, I would like to say thank you, my mom, my father, my sister, my two sister, and my one brother. Ayan, thank you for supporting us sa lahat.
Yan, nagdadrama ako. Ayoko umiyak. <laughs> Ayoko umiyak. Pero isa lang yung masasabi ko talaga.
Ay, nagdadrama pa artista.
Thank you, thank you so much sa suporta nyo. Love you all! And I hope and I wish na masuklian ko yung mga effort at tulong nyo. Ayan. Yung tulong nyo sa akin, hindi lang financially, hindi lang emotionally, hindi lang physically, hindi lang mentally. Ayan. Sana masuklian ko yon hanggat nakatayo pa ako. And ayoko na, tama na, yun na. Ayoko nang umiyak. <laughs> Ayoko umiyak, ayoko magdrama. So, pasensya na kayo sa mukha ko dahil haggard na ako dahil sobrang ano ko, sobrang pagod na. Kahapon pa, kahapon, biyahe, tapos puyat, tapos full day work. Then now, I have to cook. Then tomorrow, travel uli. Ay my God. Walang pahinga ang mami nyo. Kaya naman, baka naman itong juice na ito ay maibos ko rin bago ako matapos dito sa ginagawa ko. Kaya naman, see you until my next vlog, mga kamami ko. Have a nice day and good night, everyone.